Ano ba yung kanin mo pagka niluto, bubo ka?
Eh, syempre, lalo na pag lutong-luto na siya, bumubuka talaga. Tignan mo, may ano ako sa'yo kung paano, ha?
Hindi, ang tanong, totoo nga bubo ka?
Totoo po. Tignan mo, pag sinaing mo siya, di ba matigas pa yun, buo-buo. Pag sinaing mo siya, tignan mo naman, bumubuka. Di ba? Bumubuka. Kitang-kita mo naman, bumubuka.
Parang iba pakinig ko.
Bumubuka. Di ba?
Ano?
Bumubuka. Kitang-kita mo naman, bumubuka.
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 Akin na nga lang, kanin na nga lang. Parang bobo ka rin.
Mas bobo ka. Uutangan mo lang ako, uutangan mo lang ako, pupunta mo lang ako dito pag uutang ka. Mas bobo ka.
Grabe ka naman sa akin. Sa'yo na yan, ayoko ng bobo ka.